Bagong Pilipinas, bang apat apat.
Ano ba, videographer?
Angat buhay lahat, Leni Robredo.
Napan Napanood mo ba kay Meme Vice? Oh, baka may mag-splice na naman mga kabatang helmet ha.
Oh, sige, try nyo.
Kumalat na naman sa TikTok eh ha.
Diyan naman kayo magaling.
Kala, porket may ganun lang satire videographer ha, na may B B M, Bagong Pilipinas doon sa prod ni Meme Vice, may nag-splice na naman sa TikTok.
Oo.
Oh.
Ang gagaling nyo.
Ayan oh. Oh, napanood nyo ba yan? Diba? Si M C yun eh. <laughs> Tsaka diba mga kabatang helmet, same beat kasi ng apat apat zetas yung bag.
Oo. Apat, apat, ap, apat, apat, bagong Pilipinas, bagong mukha.
O sige, videographer, bigyan mo ko. Bagong Pilipinas, bagong mukha. Up, don't you want to o, diba?
Angat buhay. Ano ba yan? Angat buhay lahat.
<laughs> Kasi videographer, ano ba yung kampanya dati, diba?
Leni Robredo. Hmm.
Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Pinas, bagong mukha.
Kaibigan nyo! Kaibigan ko!
Kaibigan ko, Leni Robredo.
Yan si Leni Robredo! O, diba?
Angat buhay lahat.
O, <laughs> sabi ni Manang dati.
Woo! Ay, mali, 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 mali.
Ay, pero ayan nga, mga batang helmet, no? Mas masayang, ano, tumawa na lang. Dapat mga good vibes talaga yung binabalita natin.
Oh.
At saka ito pa, mga kabatang helmet.
Mm.
Talagang, ano ha, huwag kayong magpapaloko doon sa nagpapanggap na kakampink.
Yes! Oh!
Diba?
Huli ba?
Huling-huli na eh! Ewan ko na lang kung nararamdaman at nahuhuli nyo yan, mga kabatang helmet.
Ah. Ramdam nyo ba, kakampink?
Nakaka...
Ginagamit kayo, ah? Yes!
Nakakagigil lang talaga.
<laughs>
Pero ayan nga mga kabatang helmet, congratulations muna kay V P Leni at sa buong team ng Angat Buhay I N C, Angat Buhay N G O.
Woohoo! Yes!
Dahil nagkaroon nga ng ano, recognition videographer. Ayan o, ayan.
Oh!
Diba? Tam!
Ah, galing, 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 galing.
Talaga may ginagawa talagang Angat Buhay.
Oo naman.
Oo, videographer.
I like the, ang bagong Pilipinas, bagong mukha, daming kurap, naglitawan.
Diba? <laughs> Parang papunta ka sa ano eh.
<laughs> Oh!
Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Congratulations kay V P Leni at sa buong team ng Angat Buhay dahil patuloy po sa pagtulong na iangat ang buhay ng sambayan ng Pilipino.
Huh.
Hindi kagaya dito. Videographer, itong balita ngayon, Diyos ko, aga-aga. Hindi naman pala sumipot.
Alam niya, eh, ano ba naman yan?
Oh, oh ayan no, yung press ko ng ano, N B I.
No? But uh, then, uh, kahapon pa lamang, o nung isang araw pa, nagpalabas na siya ng uh, uh, press uh, briefing o press con na she will not be attending. At uh, na-advisean daw niya siya ng kanyang mga abogado na pwede ng uh, uh, counter affidavit na lang or sworn statement ang ipadala niya. So, ayun na nga, uh, true to her words, hindi dumating sa ang ating Vice President. At uh, pinadala uli si uh, Attorney Paul Lim at uh, nag-hand sa amin ng sulat na niya actually. So, ang sabi sa sulat ay hindi na lang a-attend si Vice President uh, Duterte at uh, instead she vehemently denied the accusation that she threatened the President, the, uh, the First Lady, and the Speaker. No? But then, note, yung sulat ay sulat ng kanyang abogado at mayroon lamang conformity ng ating Vice President.
Kaya natin tapusin mga batang helmet kasi medyo mahaba-haba pa yan. Pero ang ano dito, videographer?
Ah, talagang may gano'ng kamay.
Oo.
<laughs>
Ang punto kasi dito, hindi pala umattend. At ang pinattend yung abogado. Pero di ba, hindi na nga, naka, nakakaloka, videographer, di ba?
Ah.
Parang once and for all, bakit? Eh, di ba ginawa niya naman yung Zoom meeting na yan, na nilive pa? Eh, oh, di ba?
Oo, galit na galit.
Oh, eh, bakit hindi, hindi umattend doon para mag-explain ba ng mga sinabi?
Gustong manakit. Ay!
Pero, ay nako, mga kabatang helmet, dahil magpapasko na, gusto ko good vibes lang talaga.
Bakit?
Mas maganda talaga kapag si V P Leni ang binabalita natin.
Oo. Oo naman.
Mm. Kaysa yung mga kung ano-anong Diyos ko, nakaka...
Hmm.
Alam nyo, ang ginagawa lang talaga kayong laruan, no? Paulit-ulit na lang yan, Diyos ko.
Ah.
At syempre sa mga troll, oh, pak! May bago naman kayong script, oh, di ba?
Oh, sige galingan niyo.
Oh, sige! Oh, galingan nyo. Hinihintay na kayo ni Taning. Pero ayun na mga batang helmet.
<laughs>
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi kami sa buhay, nag-helmet din ang book. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ay, Videographer!
Ah, ah.
Abangan tayo ng mga kabatang helmet natin.
Mamimigay tayo, videographer.
Ng ano?
Ha? Ito mga totoong tao to. Hindi chichirya to.
Ay!
Kasi videographer, kung ako magbibigay, eh bakit naman iisipin ko pa na sa chichiryang ipangalan, di ba?
Mm. Eh, saan mo ipapangalan?
Sa mga lugar.
Ah, gaya ng?
Scout Borromeo. <laughs> Scout Tuason.
Luneta.
Ah, Luneta. Ang gandang pangalan niya, videographer. Makasaysayan yan.
Ah, Maria Luneta.
Di ba? O, di ba?
Jose Luneta.
Oo. E!
Luneta.
Yangko. <laughs> E! Divisoria. Ay, nako, hindi. Ito nga mga batang helmet, abangan tayo para sa darating natin na pa-Christmas party, videographer.
Uy, may pa-Christmas party?
Mm-hmm. Yes, basta abangan nila tayo kung saan yan. And maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Kasama ko si Grace ngayon.